Meron yung kulang, gulay. Puro gulay.
Tanim mo lang ba to?
Tanim ni Elmer, yung isa. Tapos yung ampalaya, kulang sa ampalaya pala. Kay Dory.
Elmer saka Doris.
Dory. Makikita ni Pare Elmer yan. Nag-vlog mo.
Pwede mamitas?
Oo.
Magbota ka.
Magbobota.
Ah, sige. Maputik. Kaya lang. Sige.
Tapos ano yung mga tanim? Pwede mo nito.
Ah, may marami mapipitas. Magkano? 8?
Bukas ng umaga, magba-vlog daw.
Nalagyan ba ng tubig to? Ha?
Vlog daw. Mahilig sa vlog yun eh. Umaga na, wala, umaga.
Sige, tubig.
Ay. Ah, mati.
Kalahating kilo lang, kalahati lang.
Sige,
Guys, yung okra, tanim ni Tito Elmer. Tapos, yung ampalaya naman, tanim ni Tita Dory. Bukas ng umaga, pupunta kami sa okrahan. Mamimitas tayo ng okra. Samahan niyo po ako, guys, bukas. <laughs> Magbobota ako kasi sobrang putik daw. Inang! Nang! Inang! Ka dito, papakita ko sa'yo.
Ilahat mo yung Magic Sarap.
Kasi ampalaya. Ampalaya?
Andiyan na, sila mo.
Yung makaron?
Eh, pinaako, pinaako.
Kay tita yon.
Oo nga.
Tsaka isang puto.
Ha?
Ubing buto.
Oo, ere.
Luto na ang pakbet.
Kakain ka na.
Ayaw mo pa. Kaya ko lang hihintayin din eh, mauubos na eh. Nakaabang yung aso.